Magandang gabi sa atin lahat, mga ka-idol, mga kagala. So dito ako napunta sa may Triumph at kakain sana kami kay Mixed Chicken. Kaso may bata, isang bata lumapit at nakiusap na.
Sana pa,
Magkano yan?
pinapabenta na.
Ayan. Magkano to?
Na lang po sa inyo isa.
Ha?
90 na lang po.
90 isa.
Kasi po yung 10 lang dyan, tubo lang namin.
Oh.
30?
Tubo bigas.
Oh.
Magkano yan?
Magkano?
90.
90?
Kasi po yung pabenta ng may-ari, 80 lang, ginawa lang namin 90.
Ah.
Masarap din po yan pag nilaga mo rin, iprito.
Ah. Oh, so nakiusap siya na bibili daw at bibili daw para daw sa pambaon niya.
Sustansya rin naman kuya. Isa lang naman. Kuya, kuya. Isang baon kuya.
So, pambaon mo na to?
Oo, po siya, pambili lang din kasi namin bigas.
Naku, sayang. Wala pa naman kaming sahod ngayon.
Lang. Kuya.
Pwede utang na lang to.
Eh, bawal po eh.
<laughs> Utang na lang. Oh, ayan siya, oh.
Kuya.
Ayan, oh. Utang na lang, ha.
Bawal po eh, kasi po, bibili kagad namin bigas yan.
Oh, so mga ka-idol, so ako din nung bata pa, nagtitinda din ako ng mga para mabuhay. Oh, sige ha, 90. May GCash ka. Kaso wala ka <laughs> cellphone eh.
Hindi, sa papa ko.
Oh, sa papa mo? Oh, tignan mo, may sa papa niya. Oh, sige. 90 ha. Oh, hawakan mo. Kumain ka na? Hindi pa. Oh, sige, sasama kita. Oh, ha. Oh. Kakain daw siya. Ayan, oh. Oh, kaway-kaway muna dyan. Shout out muna. Yan. Yan. Shout out dyan sa mga lovers mo at sa mga classmates dyan. Yan. So, bibilhin ko na to mga ka-idol. So, meron pa naman akong pera na sobra, na extra. At isama ko na rin siya sa pagkain. Oh.
Yan, anong pangalan mo sa ano?
Ah, sige ha. Kumuha ka ng ano. Sasama na kita. Oh, ha. Kain tayo sa taas. Saan ka umuwi?
Uwi na.
Saan ka umuwi?
Ayan ah.
Ah, di ka na lang kakain.
Baon lang naman.
Ah, baon na lang. O, so baon ko na lang ibigay sa'yo. O, sige, sige ha. Sige. Sige ha. Bigyan na lang natin pambaon mga ka-idol. Ito na, binili ko na yung itlog ng bata dahil naghahanap buhay daw siya at pambili din ng bigas tsaka pambaon. So, meron pa naman akong sobra kahit paano, awa ng Diyos. Share the blessing. Pinagpapala tayo mga ganito mga ka-idol. So, ito kinuha ko na yung dalawang itlog. 90 lang daw. So, God bless. Si Lord ang bahala sa atin, okay? Magandang gabi po.
Oh. Thanks for watching, mga ka-idol. Thank you and God bless you. Yan, shout out muna dyan. Okay? Okay na, nasa na yan?
Nagpa-vlog siya. Ayun nga.
Ito na yun? Ano?
Apo. Manok, gutom na siya.
Yan na. Ito na lang. Kaway-kaway dyan. Kaway-kaway. Yeah. Thanks for watching. Tama yun.